Ayaw nyo bang may add friend sa mga profile nyo? Gusto nyo na message na lang ang makikita nila dito, once na in-stalk nila kayo, tulad ng ganito? Good news! Kasi sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo, sa pinakasimpleng paraan, para madali nyo lang siyang masundan. So katanungan pala ito ng isa nating mga followers. So without further ado, simulan na natin. First, dito sa ating mga Facebook, click muna natin itong 3 dots dito sa gilid. At click View As. Para makita natin kung meron pang add friend itong ating mga profile. At ayan, nandito pa itong add friend na button. So para matanggal na natin yan, ay back na tayo dito. At click na natin itong 3 lines dito sa taas. Then click settings icon. Tapos dito, scroll up lang tayo, hanggang makita natin itong how people find and contact you. So click na natin siya. At dito, ay click naman natin dito, itong who can send you friend request. At ilagay lang natin siya dito sa friends of friends. Then click save. Automatic, masesave na yan. So para ma-check natin na wala na talaga yung add friend button sa ating mga profile, ay mag-back na tayo dito. At click na natin itong ating mga profile. Then click 3 dots ulit. At click na natin itong view as. Automatic, once na ni-refresh na natin ito, ay message button na lang yung nandito, at wala na yung add friend button kanina.